Ah, Lyneth.
Um, nagdala ko ng ginatang bilo-bilo para sa'yo.
Salamat.
Alam mo ba na paborito namin yan ni Annalyn? Nung bata pa ako, sinubukan kong magluto niyan. Pero napaso ako. Tapos napagalitan ako ng tatay ko. Pero dahil doon sa nangyaring yun, na-challenge ako na matutong magluto. Alam mo ba nung no read, no write pa ako, ang hanap buhay ko noon, nagbebenta ako ng mga ulam. Nilalako ko yun kung saan-saan.
Naglako ka? Hindi ko alam yun.
Pangarap ko din maging cook noon. Actually, marami akong pangarap sa buhay. Gusto ko kasing mabigyan ng magandang kinabukasan si Annalyn.
Ah, Lyneth, bakit mo sinasabi lahat sa akin to?
Carlos, kasi gusto ko na mas makilala mo pa ako ng mabuti. Kaya kung meron kang gustong tanungin, tanungin mo lang sa akin, sasagutin kita. At sana, ganun ka din sa akin. Kung meron kang gustong sabihin, kahit ano pa yan, kahit mababaw, malalim, kahit na ano, handa akong makinig para sa'yo. Gusto ko sana na maging safe space natin yung isa't isa. Carlos, ayoko sana na meron tayong tinatago sa isa't isa.
Doc, Doc, okay ka lang?
Yeah. Yeah, I'm okay.
Sure ka ba, Doc? Kung may gusto kong pag-usapan, nandito lang ako ah. Di ba yung sabi nila sa therapy?
Yeah. I know. Right. Doc, gusto ko maging ready ka.
Ready saan?
Dahil malapit mo nang malaman yung...
Malaman yung?
Oo.
Meron akong gustong sabihin sa'yo.